Hi guys! Story time! Wala lang. Gawin ko lang kayong diary. Naipak ko na kasi yung mga journal ko. <laughs> Hindi, ano lang. Kasi di ba twenty days na lang. Ano na kami, balik na kami ng Pinas. So, mga some realizations lang. Yun nga, nag-post nga ako kanina na ano, na magkahalong excitement and lungkot yung nafe-feel namin. Si Mister G, syempre malungkot kasi nga dito nakakapag-work siya. As in yung work na sa company. Tapos syempre dollars kinikita niya, di ba? Eh, sa Pinas, balik siya sa uh, small business. Pero sabi ko nga, eh, at least hindi ka pagod. Tapos ano, hindi naman, yun nga, yung income ng small business niya sa Pinas, eh, pang-supplement lang. Hindi katulad dito sa Canada. Kailangan niya talagang kumayod kasi nga, kahit na dalawa income niyo dito, hindi pa sapat. Actually, kaya nga nagto two to three jobs mga tao kasi lalo na kung eventually, yun nga, kukuha kami ng bahay, kukuha ng sasakyan, magka-college si Adi, talagang magto two jobs na bawat isang, uh, isa, bawat isa dun sa couple. Ganun talaga yung ano dito. Ganun talaga pag mataas ang cost of living. Feeling ko, basta first world country, mapa U S or Canada, ganun. Hindi sapat yung one job. Unless nga sobrang laki ng sweldo mo dun sa iisang job mo lang. Ang nakaka-nervous nga lang, yun nga, wala naman job security. So, pwedeng ang laki ng sweldo mo, pero hindi mo sure kung hanggang kailan kami trabaho. Yun yung mga pang-comfort na lang namin sa sarili namin. Siyempre, nalulungkot kami. Tapos, may mga friends din kami na nalulungkot for us, di ba? Parang, lalo na yung mga sobrang happy na umalis kami. Parang, yes, buti pa kayo, makakaalis na kayo ng Pilipinas, makakaligtas kayo, ganyan, makakatakas, maililigtas nyo si Adi. Siyempre, nalulungkot ako pag naiisip ko yun, di ba? Parang, I feel like such a failure na dinala ko dito si Adi, dinala namin si Adi, tapos ibabalik din namin sa Pinas. Pero inisip ko na lang na ang mahalaga, tatlo pa rin kami babalik, di ba? <laughs> Kasi nga, di ba, nagkasakit si Mister G dito, tapos dami namin mga pinagdaanan. At least babalik kami ng Pinas na kompleto pa rin kami. Sabi nga nila, home is not a place, it's a feeling. Wow! Or home is where your loved ones are. So, basta magkakasama kaming tatlo, okay kami, di ba? Whether first world or third world. Pero dahil yun nga, dahil twenty days na lang, syempre sinasamantala na namin yung mga... Actually, wala nga kaming masamantala kasi wala naman kaming budget pang, halimbawa, pumunta ng mga malalayong lugar, ganyan. Or pumunta dun sa, meron super laking mall dito, yung Cross Iron Mills, na medyo malayo, pero outlet mall kasi yun. So, feeling ko pointless naman pumunta kung di ka naman mamimili, di ba? Una, wala na kaming budget. Pangalawa, wala na kaming space. Kasi nga na-ship na namin lahat ng mga boxes namin. So, wala na yon. Tapos, ang natira na lang namin paglalagyan ng iuwi is yung mga luggage namin na puno na din lahat. So, wala na kaming Wala na kami paglalagyan kung may bibilin pa kami in the, in this, in the next twenty days. Ang kakasya na lang na kung may bibilin man kami, dapat mga ano lang, hikaw, ganyan. <laughs> Sticker, yon. Pero yung mga ibang bagay, hindi na talaga kakasya. Tapos, ano, yung kwento ko lang yung kahapon, yung nag-pick up nung boxes namin. Maayos ba itsura ko? Baka mabash ako eh. Baka sabihin ang losyang ko. To be fair ha, nag-errands ako, kaya da- okay lang na medyo haggard yung dating. Kasi kanina, ano, nagpunta ako ng, uh, Somerset. Pumunta ako ng Walmart, tapos nagdalarama ako, tapos umuwi ako, nagluto ako, nagpack, tapos nagdala kami ni Adi ng donation sa Goodwill, kababalik lang namin. So lahat yan nagawa ko within the day, kaya pasensya na ako medyo haggard yung itsura. Pero dahil nga hindi mainit dito, hindi nakakapagod. Feeling ko ang lakas makapagod ng init, di ba? Kasi yung init dito, hindi levels ng Pinas eh. So kahit na lumabas ka na tirik yung araw, hindi ka, hindi siya masakit sa balat, tapos hindi ka naglalagkit, tapos hindi kasi mausok, di ba? So malinis yung hangin na hinihinga mo, so hindi ka napapagod. Feeling ko sa Pinas kasi lagi ka nakatakip ng ilong kasi mausok, tapos sobrang init, tapos humid, di ba, malagkit. So nakaka-contribute nun ng ano, ng pagod, tapos syempre nakaka-haggard. Eh, dito nga tignan nyo, hindi naman ganun, hindi maganda yung skin ko, syempre, aging skin na yan. At saka wala na tayong magagawa dyan sa pores na yan, ganyan na talaga yan. Pero parang nagfa-foundation ako dito, in the past two years, siguro four times lang ako nag-foundation <laughs> dito. Tapos yung foundation pa ano lang, yung skin, ano, yung tint, tinted moisturizer lang, hindi man yung makapal na foundation. Kasi ano, hindi naman kailangan takpan. Feeling ko okay naman yung quality ng skin ko dito. Pero actually maganda nga mag-foundation dito kasi hindi huhulas. Kasi nga hindi naman humid, hindi mainit, hindi malagkit yun. Anyway, going back to, ano ba yun? Ang layo na. May kukwento ko, tapos napunta ako bigla sa ano, sa foundation. Yung nag-pick up ng boxes namin kahapon, si Kuya Andy, nag, nagkakwentuhan kami kasi akala pala niya magbabakasyon lang kami sa Pinas. Kasi sabi ko, Kuya, yan na ba yung pinakamaraming boxes na na-pick up mo? Tas, kasi twelve nga yung amin. eight na malalaki, tapos apat na maliliit. Tapos sabi niya, hindi, may mga, mamaya sabi niya, may pipick upin ako na twenty boxes. Sabi ko, twenty, ang dami. Sabi niya, kasi returning resident daw. Sabi ko, kami rin naman returning. Eh, sabi niya, akala ko bakasyon lang. Tapos sabi ko, hindi kami sure, kuya. So, kinuwento ko na nga. Sabi ko, actually, ano, sabi ko, hindi pa nga kami nakaka, wala pa yung result ng work permit namin. Kasi yun nga, kinuwento ko na student ako nagpunta dito. Tapos dahil student ako, si Mister G, yun nga, may, may open work permit siya. Tapos si Adi, may extended, uh, study permit. Tapos sa-, sabi ko, yung work permit ko kasi nung student ako, pang part-time work lang. So technically, ngayon pa lang ako pwedeng mag-work ng full-time pag nakuha ko na yung postgraduate work permit ko. Na familiar naman siya kasi may mga kilala, kilala rin pala siya na gano'n.
Eh, tas yun nga, sabi ko, eh, doon na namin naantayin sa Pilipinas kako yung postgraduate work permit. Tapos bahala na, sabi ko, kung ma-approve, di baka bumalik kami. Kung hindi ma-approve, di ganun talaga. Sabi ko, ah, yung P R naman kako, technically hindi kami nag-try. Sabi ko, ang nakasalang ko lang na P R application is express entry na malabo namang ma-approve kasi mababa yung C R S points namin dahil nga sa age. Tapos, yung ano naman, um, yung isa namin pag-asa sana to apply for P R. Mind you ha, kiniklear ko na hindi pa kami nag-a-apply ng P R. Kasi may mga nagtatanong sa akin parang kaya daw ba kami uwi kasi hindi kami na P R or na-refuse kami or hindi na-extend yung permit. Nope, none of the above. Inunahan namin lahat. Hindi pa kami nag-a-apply ng P R. Wala pa yung result ng work permit namin. So, hindi kami refused, hindi kami rejected. Wala pa lang kaming ginagawa at nag-decide na lang ako na umuwi muna kami at, um, ayusin ko muna yung status ko sa D L S U, kung mag-early retirement na ba ako dahil age fifty na ako this year or, or kompletuhin ko yung twenty years ko. Either of the two naman pwede for early retirement. Either of the two are, ano to, valid. Parang isa lang dun sa dalawang yun is pwede na para mag-early retirement ako. Either age fifty na ako or naka twenty years of service na ako sa La Salle. Ngayon, if I teach one more year sa La Salle, I think saktong twenty years, unless iba yung bilang nila. Kasi per unit yung bilang niyan, hindi yung years, hindi academic years, hindi calendar years. Number of units taught per, uh, year. So, kung hindi naman yung twenty years of service, yung fifty years old. Pero ganun pa man, kailangan ko pa rin bumalik ng La Salle muna kasi ang hirap asikasuhin ang mga retirement, resignation, whatever, nang nandito ka na walang nag-aasikaso for you. Wala akong iniwanan ng S P A. Tapos mga kapatid ko, mga work nila, daytime. So, hindi, hindi sila maka, day, daytime na weekday. Tapos, or either yun or panggabi sila, tas tulog sila ng umaga. So, hindi nila maasikaso. Tsaka, mahirap pumasok sa La Salle, fortress doon. Tapos, aside from my retirement or resignation or whatever ang balak kong gawin, eh yung bahay namin na naka-mortgage na kailangan ko ayusin sa Pag-ibig kasi nga naka-miss ako ng mortgage for two years. So, may penalty, pero kung ika-cash ko yung, ah, arrears na hindi ko nabayaran, may discount naman. But I have to do it myself. Hindi rin ako pwede mag-send ng representative kasi hindi nila hindi nila ma-explain doon sa officer at magulong kausap ng Pag-ibig. So, better na ako talaga yung makikipag-usap. So, going back doon sa si kuya nag-pick up, yun nga. So, nung tinanong niya, sabi niya, anong work mo, anong, anong work mo ba sa Pinas? Di, kwento, kwento, kwento. Tapos it turns out na coach pala siya sa basketball nung nasa Pinas. Dati daw sa F E U, tapos yung pinaka-recent yata sa Emilio Aguinaldo College. Bali, for, before Canada, di Pinas. Tapos nag-U S siya. Yung work niya ganyan din, yung parang sa shipping ng mga cargo. Tapos nung nag-recession daw sa U S, yung may nagyaya sa kanila mag-Canada. Nauna siya yung principal applicant.
Pero it turns out na mas okay na yung wife niya yung naging principal applicant kasi nurse yung wife niya. Kasi dito sa Canada, parang sa U S din, basta healthcare ka, most likely pasok ka agad, di ba? Kasi laging in demand yung healthcare eh, hindi nagbabago yan. Tapos yan yung usually pag land mo, P R ka na. Kasi, uh, skilled worker yan eh. Tapos, uh, usually nga may job offer na yan agad. So yun, landed P R na sila dito, six years ago daw sila dumating. Tapos yan yung work niya, yan, nagkukuha ng mga ipapadala sa Pinas na nagulat ako talaga kasi sobrang bigat ng work ni Kuya. Hindi naman malaki yung katawan niya. Matangkad lang siya kasi nga basketball coach siya before. Pero hindi malaki yung katawan niya, mapayat siya, lanky. Tapos may, medyo may edad na rin siya, yung bunso daw niya, twenty-four years old na. Pero siya lang mag-isa pumick up ng twelve boxes namin. Parang ginulong-gulong lang niya, ginulong-gulong lang niya ganyan sa hallway. Buti na lang second floor lang kami at yung hagdan namin ilang baitang lang. Imagine kung sa fourth floor kami, di ba? Ibababa niya lahat ng boxes from the fourth floor. Tapos nilabas niya ng apartment, tapos niload pa niya dun sa truck niya. Lahat siya. Siya yung nag-drive, siya yung nag-pick up, siya yung naglagay ng sticker, siya lahat. So, ganun yung trabaho niya dito. Tapos sabi ko, kung di ba niya nami-miss yung work niya sa Pinas? Kasi sabi niya, actually, ayoko dito. Sabi niya, yung misis ko lang yung may gusto. Ilang beses niya inulit yun. Sabi niya, ayoko talaga dito. <laughs> Yung misis ko lang talaga yung may gusto dito. Tapos, yun nga, parang, syempre, para buo yung family nila. Tapos, yun nga, sabi ko, di ba niya nami-miss yung work niya sa Pinas? I'm sure na-enjoy niya yung pagiging basketball coach, di ba? Sabi niya, hmm, oo, sabi niya, may basketball club naman daw siya dito. May kino-coach siya. Ang problema daw dito, napaka-sensitive ng mga bata. Hindi mo pwedeng sigawan, hindi mo pwedeng pagalitan. Kailangan lagi kang gentle, supportive. Eh, syempre, pag, pag athlete, di ba, yung mga coach, medyo kailangan mabagsik ka, di ba? Eh wala, konting sigaw mo lang daw, magrereklamo yung parents, iiyak yung bata. Sabi niya, hirap mag-coach dito. Sabi ko, ganyan din sa daycare. Sabi ko, mas lalo na doon dahil maliliit, di ba? Sabi ko, hindi mo pwedeng pagalitan, hindi mo pwedeng sigawan kahit na sobrang, ano na, off na yung behavior, hindi pwede. Tapos grabe yung mga rights ng mga bata, super protective, uh, protected sila. Sabi ko, hindi katulad sa Pinas, hindi, hindi naman to the point na mananakit ka syempre, di ba? Pero pwede ka naman na medyo strict doon sa mga bata or doon sa mga athletes na kino-coach mo. Dito hindi pwede. So yun, uh, nagets din niya. Sabi niya, ang pangit ng bangs ko guys, kasi nag-cap ako kanina papunta kami ng Goodwill, napisa yung hair ko. Sabi niya, ano, mas okay, mas okay naman daw na nga kami sa Pinas, knowing yung sitwasyon nga, yung kinuwento ko nga sa kanya, pati kako yung age namin, yung chances namin for P R. Tapos sabi ko, ah, yun nga, sabi ko kasi may deadline ako dahil naka-leave lang ako sa La Salle. So, <laughs> pasensya na, may sipon ako tsaka ubo. Yun, kailangan namin bumalik kasi hanggang December lang yung leave ko kako. Eh, mahal umuwi ng December, kaya uwi na kami ngayong August. So yun, ah, ano lang, parang Realization lang or parang story time ko lang sa inyo na, although alam nyo naman to, I'm sure, di ba? Hindi naman ako yung una nagkwento ng ganito. At uh, I'm sure may mga kakilala din kayo na nasa U S or Canada or Australia, New Zealand, wherever, na kinukwento sa inyo na it's not as great as people think it is. Actually, it is. It's great. Pero iba, iba yung ano, parang paano ko ba i-explain? Okay yung ibang aspects, pero hindi rin okay yung ibang aspects. So, ganun din naman. Parang kung nasa Pilipinas ka, di ba? Okay yung ibang aspects, pero hindi rin okay yung iba. Talagang depende na lang kung ano yung priority mo. Tapos anong, kumbaga, feeling ko ano eh, malaking factor talaga yung age. Kung anong, anong, ano ka, parang anong phase ka na sa buhay mo. Siguro kung twenties ka, talagang okay mag-abroad, twenties, thirties. Pero kung forties, fifties, feeling ko, mas okay na mag-settle sa Pinas. Tapos ipon ka na lang, invest, mag-business. Tapos ano, put yourself in a parang bubble na alam mo na kahit na ang daming bad news left and right, government, bulok pa rin, andyan pa rin ang traffic, pollution, crime, uh, et cetera. Pero find ways na lang to make yourself happy. Ang importante, yun nga, yung stability. So dito kasi, uh, ang maganda yung quality of life, di ba? Walang traffic, walang basura, walang pollution, magaan mag-commute, uh, P W D friendly lahat. So, super convenient. So, chill-chill yung buhay. Ang problema, hindi chill yung trabaho kasi physical yung trabaho, tapos walang job security, anytime pwede kang ma-lay off, tapos sobrang taas ng cost of living, hindi mo alam kung next month may trabaho ka pa, may ibabayad ka pa ba ng rent or mortgage, ganon. Eh, yun nga, at my age, mahirapan, kami pareho ni Mister G, mahirapan na kami makahanap ng job na talagang stable. Stable as in yung alam mong mabubuhay kayo for the next ten, fifteen, twenty years, kung abutin man kami ng ganun katagal. Mahirapan na kami makuha yan dito at our age of fifty and fifty-four. So, sa Pinas, dahil nga nakaset na ako sa La Salle, at least one of us man lang may stable work. Yun. So, talagang at the end of it all, parang ang bottom line is yun. Pinili ko na lang na hindi mag-start over despite my desire nung una. Nasabi kong ayoko nang magturo, ayoko na sa academe. Sabi ko na burnout na ako sa teaching. I've been doing it for twenty-three years. nineteen sa La Salle, four years in, uh, another school. Pero ngayon nakapahinga ako ng two years, parang okay na ulit, kaya na ulit. Tapos may service leave naman sa La Salle every four years, nakakapahinga naman ng one term with pay, walang ganun dito. Um, yun. So, yan yung mga things na sinasabi namin sa sarili namin na Alam niyo yun, na-bless pa rin kami kahit na babalik kami ng Pinas. So, huwag na kayong malungkot for us kasi malulungkot din kami pag ganyan. Nakakahawa yan. Pero alam namin yung feeling, yung kung bakit ganun yung, ano, yung feeling or opinion ng mga ibang tao na parang, ay, ano ba yan, nasa Canada, babalik pa, di ba? Parang push na, nandyan na eh. Hindi kasi siya ganun kadali, yung porket nandito ka na, push na. Pwede kasi pag pinush namin, mawala lahat. Walang ano, walang, walang P R, walang stability dito. Babalik kami ng Pinas, wala rin akong work, wala na rin akong work doon, wala ring stability doon. So, lose-lose ang mangyayari, di ba? Samantalang at this point in our life, medyo win-win pa nga yung situation namin eh. Kasi aalis kami, pero may naka, may nag-aantay naman sa amin dito na work permit if ever na ma-approve, makakabalik kami, or kung swerte na mabunot kami doon sa P R na express entry, kung magmilagro, di ba? Um, at the same time, yun nga, kung uuwi naman kami na Pinas, okay lang naman din kami doon, hindi naman kami magugutom. Maayos naman yung buhay namin. So, all good naman. Mam- mamimiss lang talaga namin dito yung convenience ng, mostly yung ano eh, mostly talaga yung, yung commute tsaka yung traffic. Kasi yung pag-grocery hindi convenient dito kasi nga malayo. Tapos pag wala kang sasakyan, yun, malayo yung lalakarin mo, mabigat yung bibitbitin mo, tapos walang mga store dito, walang mga sari-sari store, walang convenience store, walang palengke, walang talipapa. So, konting kibot, kailangan mo lang ng bawang, pupunta ka pa ng grocery. Kailangan mo lang ng tinapay, pupunta ka pa ng grocery. Tapos, ang aga magsara ng mga mall dito, aga magsara ng mga grocery. Pag gutom ka, sabi nga ni, ano, ni Coach Andy, yung kinukwento ko sa inyo kanina, mahilig daw siya kumain paggabi. Tapos dito daw walang naglalako. <laughs> Sabi ko nga, syempre sa Pinas, diba, dadaan yung magbabalot, dadaan yung magtataho, dadaan yung kung sino-sino nagbebenta na kung ano-ano. Dito wala. So talagang kailangan yung pantry mo fully stocked lagi. Pero yun, hindi ka palabili kasi walang tingi eh. So talagang bulk buying dito. Kaya ang lalaki dito ng mga sizes and servings ng lahat ng bagay kasi good for a period of time. Tapos syempre afford ng mga tao, di ba? Hindi kasi to third world. Kasi ano, hallmark ng third world country yung may tingi eh. Kasi actually mas mahal yun pumapatak. Pero dahil yun lang ang afford ng tao, dahil isang kahig isang tuka, yun yung mabenta, yung tingi. Eh dito hindi naman ganon. Kasi nga kahit homeless dito may allowance eh. May food bank, may food hampers, uh, may mga government uh, funds kapag wala ka na makain o wala kang pambayad ng rent, basta P R ka or citizen. So, kahit papaano, nagsusurvive sila. Tsaka yun nga, hindi naman ano, alien sa kanilang concept ng tingi. Like, wala kasi, wala kasing ganun dito. So, feeling ko, di ba, masyashock sila kung makita nila sa ibang bansa na pwede palang bumili ng gano'n na shampoo na nakasachet or, or paminta na nakalagay lang sa plastic or soft drink na nakalagay sa plastic, ganyan, or bigas na isang kilo lang.
Unheard of yun dito. Nainis na talaga ako sa bangs ko, guys. So, i-end ko na dito tong story time kasi wala naman, wala naman akong kinuwentong anything new. Feeling ko, jinustify ko lang. <laughs> Hindi kasi may mga nagpi-P M pa rin sa akin. May mga nagtatanong pa rin na, uy, totoo ba na uwi na kayo? Bakit? Kala ko ba ganyan-ganyan? Hindi ba kayo na P R? Hindi ba kayo na-extend? Pinapaalis na ba? Hindi kami pinapaalis, guys. In fact, yung visa namin hanggang November pa. Tapos yun nga, if ever makuha namin yung work permit, for three more years yun. So, nope, hindi kami pinapaalis ng Canada. We are voluntarily leaving. Uh, tignan natin what's going to uh, be next for Team G. Bye!